Maliwanag ang planong gawin ni Coach Tim Cone kay QMB. Kukuhanin ito para sa Gilas Pilipinas pero tila may isang kondisyon bago ito tuluyang mangyari. Dumipensa naman ang FIBA sa pagbaba ng Gilas Pilipinas sa kanyang power rankings at si Coach Bonnie Tan ng Northport umaasang masasamantala nila ang kapaguran ng ilang players ng Ginebra para sa schedule ng semifinals. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Sa mainit na diskusyon tungkol sa posibleng pagpasok ni QMB para sa Gilas Pilipinas, hindi na napigilan ni Coach Tim Cone ang sarili na mag-react nang makausap ng media. Matatandaan na patuloy na itinutulak ng karamihan ang pagpasok ni QMB sa pambansang koponan, bunga na rin ang pagkawala ni Kai Sotto. At para kay Coach Tim, hindi siya mag-aatubiling papasukin ito sa pambansang koponan. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Luisa Morales ng One Sports. Siyempre gusto natin na magkaroon tayo ng batang manlalaro na may taas na 6'10 sa pool. Pero lahat ng yan tungkol sa availability yan. Parte pa rin yan. Wala na yan sa control ko kundi nasa SBP at DFA kung siya ay magiging karapat-dapat or eligible. Ang FIBA kailangan ding magdesisyon kung karapat-dapat siya. Siyempre kukunin namin siya. So ngayon, alam na natin yung kalagayan ni QMB sa Gilas Pilipinas. Kung eligible talaga siya, kung pumayag talaga ang FIBA at aprobado na siya na gawing local base sa kanyang isinumiting dokumento, walang dahilan para gipitin siya ni Coach Tim Cone, di ba? Walang dahilan para hindi niya ipasok sa Gilas Pilipinas. Tama naman, di ba? Hindi natin nakikita na iitsa pera ni Coach Tim si QMB kung eligible talaga siya dito. Alam kasi ni Coach Tim na malaki yung magagawa ni QMB sa kupunan ng Gilas Pilipinas, lalo na ngayon na wala si Kai Sotto, hindi ba? Kailangan nila ng malalaki at may kakayahang sumabay sa mabigat na laro ng kalabang bansa. Ang problema, base sa kanyang pahayag, sa pahayag ni Coach Tim, hindi pa naisasagawa ni FIBA ang lahat para tuluyang makakilos ang SBP. Lahat kasi ng gagawing kilos ng SBP nakabase sa magiging galaw at utos ng FIBA. Kung aprubahan nila, sigurado kikilos kagad ang SBP dyan. Kung hindi nila aprubahan yan, walang magagawa ang SBP kung hindi sumunod. Ganun lang kasimple. Wala siyang choice o walang choice si Coach Tim at ang Gilas Pilipinas. Ganun kabigat ang kaso ng katulad ni QMB. Lahat kailangan may basbas ng FIBA at uulitin natin, base sa pahayag ng isang insider ng SBP sa interview ni Snow Badua, hindi inupuan ng pamunuan ng kasong yan. Inaayos nila yan. Inaayos nila yan. Pero si FIBA talaga ang kailangan magbigay ng go signal para sa ganitong kaso. Yun yung tingin natin dito kasi hindi pwede maglaro si QMB sa Gilas bilang lokal kung walang go signal ng FIBA. Kung tila hinihintay lang ng SBP at ni Coach Tim Cone ang galaw ng FIBA sa kaso ni QMB, Tila dumipensa naman ang FIBA sa nangyaring pagbulusok ng Gilas Pilipinas sa kanyang power rankings. Matatandaang nasa ikalimang pwesto ang pambansang kupunan matapos talunin ng Chinese Taipei at ilang araw matapos talunin ng New Zealand, muli itong nahulog sa ikasyam na pwesto. Tanong, ano ang paliwanag ni FIBA tungkol dito? Tutukan natin si FIBA sa FIBA at Basketball. Medyo nakakaalarma na ang forma ng Gilas sa pagpasok pa lamang ng third window at hindi rin nakatulong ang pagkawala ni Kai Sotto. Maaaring inasahan ng karamihan ng New Zealand considering the circumstances. Pero yung upset na pagkatalo sa Chinese Taipei ang maaaring ikinabigla ng karamihan, lalo na kay Justin Brownlee na kumamada ng 39 points. Marami pang panahon bago magsimula ang Asia Cup sa August, pero marami pa rin dapat malaman ang Pilipinas. Okay, so tingin talaga ni FIBA kay Gilas, hindi na siya ganun ka-competitive sa simula pa lang ng third window kasi nga kulang ang grupo eh. Wala si Kai Sotto na kinapitan ng lahat sa nagdaang dalawang window. Malaking bagay sana kung andun siya, kung hindi siya injured. Bagamat hindi rin natin alam kung ano yung magiging resulta kung kasama siya sa hanay at walang injury. Yung pagkatalo ng Gilas sa Chinese Taipei, malaking bagay din talaga yon. Hindi kasi basta-basta nananalo yung Taiwanese dito sa Pilipinas. Pero nung gabing yon, para silang bihasang-bihasa sa laban na kayang tapatan ng lahat ng makakaharap sa bakbakan. At ang resulta, nagulpe ang Gilas Pilipinas doon. Nakahabol naman ang Gilas pero sa dulo nanaig talaga yung maiinit na mga kamay ng Taiwanese. Yung pagkamada ni Justin ng 39 points, given naman na yon, kaya talaga niyang kumamada. Pero hindi rin ganun kabigat ang naibigay ng local players eh. Ibig sabihin, nakita ni FIBA yon, yung local ng Gilas Pilipinas, medyo natameme nung time na yon eh. At kahit tumawid sa bakbakan nila ng New Zealand, hindi na rin sila nakapwesto ng maganda para maipanalo yung laban. Pero again, babalik talaga tayo dun sa upset ng Taiwanese sa Gilas. Para kasing hindi inasahan ng lahat yon. At para sa akin, isa talaga yun sa mga naging batayan ng FIBA kung bakit sila nalaglag sa pwesto. Pangsyam na sila ngayon eh, no? Anyway, qualifiers pa lang naman yan eh. May actual na Asia Cup pa sa August. At siguro doon talaga nila ibuhos ang dapat nilang gawin para umangat ulit sila. Habang tuluyang bumulusok ang pwesto ng Gilas Pilipinas, nakatakda namang bumalik si Coach Tim at ilang key players nito sa bakbakan ng Ginebra at Northport sa semifinals ng PBA Commissioner's Cup. At kung pagbabasehan ng pahayag ni Coach Bonnie Tan ng Northport, umaasa sila na masasamantala ng kanyang grupo ang posibleng pagod na naranasan ng ilang miyembro ng Gin Kings na kasama sa hanay ng Gilas Pilipinas. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Coach Bonnie Tan sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Sana matake advantage namin kung talagang magiging factor yon. Sana mangyari nga bukas. Ngayon po yun ha. In terms of preparation, talagang we prepared yung best na pwede namin gawin. Ginawa namin although we're facing an experienced team going to the semis. Ilan lang sa amin si Arvin at Paulo Tahang nakapaglaro sa semis and finals before. Lahat kami inexperienced from coaches to players. Eto na naman tayo, di ba? Yung Ginebra kasi ang daming kasamang player nila sa Gilas. Andyan si Japeth, si Jamie Malonzo, si Scotty Thompson, and of course si Justin Brownlee. Huwag din natin kalimutan si Troy Rosario. Pero si Troy Rosario kasi medyo okay siya kasi hindi naman siya naglaro talaga sa Doha And of course sa qualifiers. Apat na key players ni Coach Tim ang pagod, hindi lang sa biyahe kundi maging sa dinaan ng bakbakan. Kung titingnan nating mabuti, bentaha yun sa parte ng Northport ni Coach Bonnie Tan. Papasok kasi ang kanyang grupo na fresh na fresh, walang iniindang pagod sa katawan at sa isipan. Lalo na ang key player nila na si Arvin Tolentino. Ang bigat ng mga kamay nito ngayon, kaya tingin natin magiging magandang laban to para sa Northport at magiging matinding pagsubok naman sa Barangay Ginebra. Of course, andyan si RJ Abarrientos at iba pa, di ba? Pero iba kasi yung fresh na fresh ang buong grupo pagsalang sa korte. Alam ni Coach Tim ang lahat ng yan, kaya sigurado tayo na may inihanda naman siyang sorpresa sa grupo ni Arvin Tolentino in case na samantalahin talaga nila ang kapaguran ng ilang players ng Barangay Ginebra na sumabak sa Gilas Pilipinas. Sa kaso ni Coach Bonnie, alam niya na bentaha yun, pero hindi pa rin siya nagpapakakampante doon. Bagamat umaasa siya na kakayanin nilang sabayan ng Ginebra, alam naman niya na sanggol pa lang sila sa bakbakan sa semis at maging sa finals kung sakali, di ba? Hindi pa ganun katindi yung experience nila kumpara sa Barangay Ginebra na marami ng bakbakan ang kinasangkutan. Pero alam natin na excited sila dito sa serye na to versus Ginebra. Kaya siguro, asahan na natin na may magandang serye tayong makikita mula mamayang gabi po yan, 7:30. So guys, maraming maraming salamat.